Umakyat si Jesus sa burol, nagdasal, tinawag ang mga alagad at itinalaga. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter 3, verses 13 to 19. At umakyat si Jesus sa burol at tinawag ang mga gusto niya at lumapit sila sa kanya. Sa gayon niya hinirang ang 12 na tinawag din niyang mga apostol upang makasama niya at ipadala sila sa mga para mangaral at magkaroon ng kapangyarihan para palayasin ang mga demonyo. Kaya itinalaga niya ang 12 at tinawag na Pedro at si Simon at si Jaime na anak na ni Zebedeo at ang kapatid nitong si Juan. Tinawag niya silang Boanerges, nang ibig sabihin sina parang kulog. At saka si Andres at si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Jaime anak ni Alfeo at si Tadeo, si Simong Cananeo at si Judas Iscariote na magkakanulo sa kanya. Ang mabuting balitang ng Panginoon. Pinupuri kita, Panginoong Hesu Kristo. Ang nakatawag pansin sa akin dito yung pag-akyat sa burol. Tuwing gumagawa ng desisyon si Jesus, kapansin-pansin sa kanyang mga gawa ang pagpunta sa burol. Ang pagpunta sa burol ay pagdarasal, pakikipag-usap sa Ama sa kanyang gagawing mga plano sa buhay. Kaya napakahalaga ang mga aspeto ng pagdarasal sa buhay ng tao. Sabi nga, prayer first, bago ka magdesisyon at gumawa ng mga plano.
Sa kanyang pagtuturo, sa kanyang ministeryo, ang pagtuturo at pagpapagaling ang laging ginagawa ni Jesus. Ipinahayag niya ang salita ng Diyos at pinagagaling ang mga may sakit o inaalihan ng mga demonyo. Sinabi rin na handa na ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Pumili si Jesus ng mga tutulong sa kanyang misyon ng pagtuturo at pagpapagaling. Pinili niya ang 12 at binigyan sila ng misyon at kapangyarihan. Ano ba ang itong kapangyarihang ibinigay sa mga apostol? Kapag nagbigay si Jesus ng tungkulin o misyon, nagbibigay din siya ng lakas at kakayanan. Ibig sabihin, ang mga kaalaman at mga skills ay itinuturo niya. Ito'y kapangyarihan upang tuparin ang kanyang minimithi. Bawat isa sa atin ay pinili ni Jesus. Kahit tayo ay sinasabi natin na hindi tayo tinawag, pero pinili din tayo ng Diyos para sa ating mga kalagayan. Sa akin nga, ang binigyan ko ng pansin ang pagtawag ng Diyos sa akin after ng aking pastoral. Ang nakita kong kahalagahan ng social media bilang magpahayag ng salita ng Diyos. Kaya ang gawaing ito para sa akin ay isang misyon na pakikibahagi sa kagustuhan ng Diyos. Hindi lamang pagpapahayag, kundi paggawa din ng kabutihan ng lahat, katulad ng aking advokasya sa mga senior citizens na pagbibigay ng edukasyon, pagbibigay ng kaalaman tungkol sa Universal Social Pension na sana ay makinabang ang lahat. Kaya para sa akin, ang misyon na ito ay napakaganda at nagpapasalamat ako sa Diyos na ako ay binigyan ng lakas, binigyan ng kapangyarihang makapagbahagi. Kahit tayo ay nasa edad na ng katandaan, ang Diyos ay tumatawag pa rin. Hindi lamang ang mga taong simbahan o mga preacher, kundi tayo sa ating mga gawain bilang kasambahay, bilang mga YouTuber, bilang mga cook, mga karpintero, mga magsasaka, mangingisda. Tayong lahat ay tinawag ng Diyos sa ating mga gawain. Ang mahalaga ay gawin natin ang tama. Gawin natin ang misyon na pagpapahayag at paggawa ng kabutihan para sa kaginhawahan ng lahat. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless po sa ating lahat.